Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mass oath-taking ng mga bagong opisyal sa iba't ibang sangay ng gobyerno sa Palasyo ng Malacañang. Kabilang sa mga nanumpa sina Mr. Dennis Anthony Uy bilang Special Envoy to the Republic of Korea for Digital Transformation, Chief of Presidential Protocol Rachel Quiñones, ilang opisyal ng Philippine Coast Guard, National Commission on Indigenous Peoples at Bureau of Jail Management and Penology. Kasama rin sa nag-oath-taking ang mga opisyal ng Malacañang Press Corps, Malacañang Cameraman Association, Presidential Photojournalist Association at Press Photographers of the Philippines. Sa kanyang mensahe, umaasa si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ang newly appointed officials at mga opisyal ng iba't ibang asosasyon ay patuloy na magpapakita ng kahusayan at integridad habang ginagampanan ang kani-kanilang tungkulin.
As such, I trust that you will remain models of excellence and integrity, especially to your staff, stakeholders, and communities.
Sinabi pa ni Pangulong Marcos na ang mga bagong pinuno ay mayroon na ngayong mas maraming pagkakataon upang lumikha ng improvement sa kani-kanilang mga larangan sa trabaho. Idiniin ni PBBM na ang kanilang hindi natitinag na pangako at presensya ay mahalaga sa mga sektor na kanilang pinaglilingkuran.
These individuals are leaders and trailblazers on their own professions, exemplars of patriotism, of excellence, and wholehearted service throughout their careers and endeavors.
Tiniyak naman ni Pangulo Marcos na ang kanyang administrasyon ay patuloy na magbibigay ng suporta sa nasabing mga tanggapan upang masiguro ang patuloy na pag-unlad sa kanilang mga sektor.
This administration will spare no effort to provide the support necessary to address the pressing concerns that hinder development in the sectors of our communities under your authority.
Hinikayat naman ng punong ehekutibo ang mga bagong nanumpang opisyal na magtrabaho para sa ikabubuti ng bansa. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, SMNI News.